Hello, magandang gabi po. Ito po ang aking ganap ulit ngayon. Ito naman po lagi ang, ang aking binablog. Always ito sa pagkakain. Ito naman kasi hindi naman talaga mukha ko ang binablog ko eh. Baka magtaka kayo, bakit laging ganon? Kasi siya ang ibinablog ko. <clears throat> Hindi ako. Yan. Kaya, pasensya na kung ang vlog nyo lang. Wag sana wag kayo magsawa sa pagpapanood ng ganitong sitwasyon namin dalawa na ito lagi ang vlog ko. Minsan, pag lumabas ako, yan, makuha ko ng konting ano, sa labas. Pero kadalasan ito kasi, ito ang binablog ko. Sana panoorin nyo hanggang matapos tong vlog kong to. Huwag kayong magsawa, huwag niyo sabihin na walang kwenta na ang binablog ko. Mahalaga po ito sa akin. Kasi kailangan ko pong alam nyo na kasi habang tumatagal kasi nagkakaedad na rin ako. Siyempre mahirap nang buhatin to. Mas maganda yung may wheelchair na. Kaya kung sino man po yung magandang may uh, loob, mag-sponsor ng wheelchair nito na para sa cerebral palsy. Hindi ko kasi kayang bilhin kasi solo parents din ako. Hindi ko kayang bilhin yun. Kaya ito po ang ibinablog ko. Baka sakaling mayroon pong magandang puso dyan, may sponsoran po yung kanyang wheelchair. Kaya, huwag po kayong magsawa. Kung may ads man to, huwag po kayong mag-skip. Paki-like and share po ang aming vlog. Pa-subscribe naman po. Maraming salamat kung sino man po kayo na <clears throat> mag-subscribe sa amin. Sa lahat na lugar, saan sulok man kayo, maraming maraming salamat. Thank you po. Thank you. Huwag po kayong magsawa na panoorin kami. Simulat sa pulit. Nung una, ang vlog ko, nanay ko. Siyempre, pumanaw na ang nanay ko. Naisip ko, sarili ko yung vlog ko. Pero nagkataon na sabi ko na sa akin to para magkaroon kami ng ano. Isinama ko siya sa vlog ko. Siya na yung ibinablog ko ngayon. Madalang lang yung ako lang ang nagbablog. Wala siya, hindi siya kasama. Pero kalimitan siya ang ibinablog ko. Di ba ate?
Kasi siya ang importanteng para sa akin. Kaya sana, huwag po kayong magsawang panoorin kami. Panoorin nyo hanggang matapos po itong aking vlog. Vlog naming dalawa. Love you po sa mga nanonood, nagtatanong, bakit laging karga ko pag pinapakain to. Hindi po kasi siya nakakaupo ng kusa. <clears throat> Hindi siya nakakapagsalita. Sa madaling salita, lahat nasa kanya na. Hindi po nakakaupo. Lagi po lang siyang nakadapa, nakahiga na nakadapa. Hindi siya nagsasalita. Kaya hanggat maaari ayaw namin na may maramdaman to. Kasi hindi namin alam eh. Hindi ko alam kung ano masakit. Kasi hindi nagsasalita eh. Maliit pa po nasa akin na ito. Ah, dalawang taon nasa amin na ito. Kaya nung buhay pang nanay ko, dalawa alaga ko. Oh, dalawa alaga ko. Pero pumapasok pa ako noon. Basta may magpapakain lang sa kanila. Walang problema. Basta may papapakain. Eh ngayon, wala na akong trabaho. Kaya ako na nag-alaga dito. Na, ate, huwag po kayo magsawa na panoorin kami. Pa-subscribe naman po. Pa-like ng aming YouTube channel. Aking YouTube channel. Ah, Biculanang, Biculanang Vlogger. Malaking tulong po kung sakaling kayo ay nanonood na tapusin niyo po ang video namin, maglola. Nagpapasalamat ako sa inyo. Kaya minsan, minsan hindi ako nagsasalita sa vlog namin. Kasi nakakonsentrate ako sa pagkain niya. Sa pagpas-, pagsubo sa kanya. Doon ako <laughs> nakakonsentrate. Kaya madalang ako magsalita. Sabi nila, eh, ba't hindi ako nagsasalita pag nag-vlog dito? Kasi nakakonsentrate ako sa pagsubo sa kanya. <clears throat> Kaya lagi naman ganon. Lagi ganon ang, ang vlog ko.
Kaya salamin ko, lagi kong nililinisan yan eh. Kasi binubugahan niya ng kinakain niya. Natawa siya. Hmm, natawa ikaw. Ha? <coughs> Haba ng tutyang mo, ate. Hmm. Ka kagabi, nang kumain siya. <clears throat> Ayaw niya yata yung pagkain. Ayaw niya yung sabaw. Kaya yung pagkain niya, nalabas sa ilong. Yung blender ko na. Hindi kasi na-blender ng, ng hindi ko alam kung ayaw niya ng lasa kasi dalawang beses ko blender yun eh. Ayaw niya, nalabas sa ilong yung kinakain niya. Ang ginawa ko, pinalitan ko. <clears throat> Nagmadali ako magluto ng oatmeal. Yung blender ko, hindi ko na pinakain sa kanya. Kaya oatmeal ang kinain niya. Kaya, pinaubos na yung oatmeal ko dyan. Kasi yun, eh, may handa lagi ako na pangpalit kung ayaw niya ng kinakain niya. Madalian kong yun ang niluluto. Eh kaso, <clears throat> naubos na kasi niluto ko kagabi. Mm, mm, mm. Mm. Ay, pag eleven years old na to. Pag lumaki-laki pa to, hindi ko na kayang buhatin na kakain siya, ganito. Di ba na kasi ang lakas ko eh. Iba na, kasi siyempre senior na ako. Hindi ko na kaya yung buhatin siya ng, ito nga lang eh, nahirapan na ako eh. Kasi mag, mabigat eh. <clears throat> Lalo na pag lumaki ng husto to, hindi ko nakakayanin buhatin na pakainin. Kaya, yun ang ano ko. Na, Hmm. Hmm. Na. Minsan hindi siya hindi siya bubuka ng bibig kasi natutulala siya. Kung tulala siya, hindi talaga kumukurap yung mata niya. Talaga nakatingin doon sa taas. Talaga hindi siya nakurap. Naiwan ko sa kanya. Na, ha? Thank you. Salamat sa panonood. Love you. God bless.